May 2 minutes pa.
Love, anong 2 minutes? Love, please kausapin mo ako. You can tell me kung ano man yun. Angela, alam kong natatakot ka kay Elton. Pero parang sobra naman. Sobra yung pagkatakot mo.
Kahit na anong gawin ko kasi, paulit-ulit ka pa rin na aksidente eh.
Yun nga, love, ang hindi ko naiintindihan. Explain mo sa akin, paano ako paulit-ulit na aksidente? Kanina mo pa sinasabi yan.
Paulit-ulit ka rin namamatay tuwing 12:30 ng tanghali.
12:30. Ngayon. Angela, ngayon ako mamamatay? Love, paano mangyayari yung kung wala naman si Elton? Angela, ngayon ako mamamatay? Love, paano mangyayari yung kung wala naman si Elton?
Bernard, tulungan niyo naman ako dito. Kahit malapit lang yung bahay ko, ang hirap-hirap kaya maglakad ng may bitbit.
Ano to, Nay? Lapag ko na lang dito, ah.
Yan. Yan na. Ito, para sa birthday mo. Yan, naghanda na ako. Ako na nagluto. Sabi ko kay Angela, wag na kayo umorder. Ako na magluluto. Ayan. Di mo ba sinabi na magluluto ako?
Sorry po, Nay. Nawala sa isip ko eh.
Okay lang, okay lang. Naubusan nga ako ng gasol. Nangutang pa ako.
Eh, Nay, sana sinabi mo na lang. Ako na bahala doon. Para kami na nagpa-deliver.
Ay, naku. Di na abala pa. Ay, tsaka sabi ni Angela sa akin, meron siyang aasikasuhin kasing importante. Kaya okay na. Ano, nagawa mo ba yung gagawin mo?
Opo. Okay na po.
Oo, ngayon, asikasuhin na natin ang birthday mo. Ikaw naman ang pinaghanda ko. Ayan. Teka, tulungan mo ako sa labas kasi mag-iihaw pa ako ng liempo. Paborito mo to.
Sige, Nay.
Halika na!
Love, si Nanay lang yun. Walang Elton. Okay ka na?
Bernard, ikaw mag-ihaw!
Anak, lika na!
Ito na, Nay!
Ay, sarap.
Ang dami naman ito.
Favorite mo to eh.
<laughs> Eh, tamang-tama para sa dalawang celebration yan.
Anong dalawang celebration sinasabi mo? Eh, hindi naman yun yung anniversary ni Angela. So, ano yung isang celebration? Naku, huwag mo nga akong dinadaan-daan sa pangiti-ngiti mong ganyan. Gaano ba karami darating mong bisita? Baka mamaya kulangin to. Sinong darating?
Nay, eh, hindi pa siya darating ngayon.
Sino? Sinong darating? Oh, huwag mo sabihin.
Yung magiging apo niyo, Nay! <laughs>
Thank you po.
Did you miss me, babe?